Yun guys. Naliligaw kami guys. Di ko na matagpuan yung dating kuwiba guys na pinupuntahan namin. Naliligaw kami. Pero hanapin pa rin natin guys kung saan banda yun. <clears throat> Wala yung videographer namin guys. Yung taga-video namin. Kaya ako lang muna magbibideo-video. Ito guys, layo na nang narating namin. Nakakahanap. Ah? Yung? Di yan. <laughs> Sa taas yun. Di yan.
Dito?
Hindi. Hmm. Ano na to? Hinukay lang to. Dagat lang naghukay nito. Dami ng tambak-tambak ng mga ano dito. Dami nag-iitlog ng butiki pala dito. Butiki umiitlog. Nagliliparan yung mga paniki. Ano? Wala, ubos na yung paniki.
Silong ka dito para di ka mabasa ng ulan.
Hindi ka mabasa ng ulan pero ang dami rin tumutulo sa taas. Para rin umuulan. Hirap guys ng daanan dito guys. Malapit na yung tao guys. Malapit na lumaki ng tubig.
Ah, may paniki, dami kong paniki dyan. Ah, wala, naabot ng dagat yung taas. Hampas ng alon. Grabe kalakas yan dito. Ah.